Lugmok ang Russia. Pinaulanan ng Ukraine ng kill zones ang summer offensive ni Putin. Sa simula ng summer offensive ni Russian President Vladimir Putin ay inaasahan niyang magdadala ito ng tagumpay para sa Russia. Maraming sundalo, mabibigat na armas at sunod-sunod na pag-atake ang inihanda niya para tuluyan ng mapasuko ang Ukraine. Pero sa halip na makuha ang gusto niya ay paulit-ulit na pagkatalo ang naging resulta. Sa bawat hakbang ng kanyang tropa ay may nakaabang na patibong, mga tinatawag na kill zones na matalino at maingat na inihanda ng Ukraine. Kaya ang tanong ngayon, bakit kahit alam na ni Putin ng ganitong taktika ay patuloy pa rin siyang nabibitag? Alamin natin kung paanong ang simpleng plano ng depensa ay naging isa sa pinakamalalaking dahilan kung bakit patuloy na humihina ang opensiba ng Russia. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Nang unang inanunsyo ni Russian President Vladimir Putin ang kanyang summer offensive, ipinakita niya ito bilang isang malaki at makapangyarihang hakbang. Sabi niya, magdadala siya ng mas maraming sundalo, mas mabibigat na armas, at mas malalakas na pag-atake upang buwagin ang depensa ng Ukraine. Para sa kanya, ito dapat ang magiging paraan para tuluyan ng manaig ang Russia sa digmaan. Pero habang tumatagal ang labanan, ang inaasahan niyang tagumpay ay bigla na lamang naging isa sa pinakamalalaking pagkakamali ng kanyang pamumuno. Sa iba't ibang bahagi ng frontline ay lumalabas na paulit-ulit na natatalo ang mga sundalo ng Russia. Hindi ito dahil kulang sila sa kagamitan o sa bilang ng tao. Ang dahilan ay ang matalino at maingat na pagplano ng Ukraine. Gumawa ang Ukraine ng mga lugar na tinatawag na kill zone, mga space kung saan sinasadya nilang painan ang kalaban para mapalibutan at mawasak. Sa mga lugar gaya ng Pokrovsk, Kharkiv at Belgorod ay kitang-kita kung paano bumagsak ang plano ng Russia. Sa halip na makapasok ng mabilis, napupunta ang mga sundalo ni Putin sa mga daan na nilagyan ng mina, pinupulbos ng mga kanyon at binabagsakan ng mga drone. Ang dapat sana ay pagpapakita ng lakas ay nauwi sa mga sinunog na tangke, durog na sasakyan at kalunos-lunos na pagkatalo. Kung iisipin, hindi ito ang unang beses na nangyari at habang patuloy ang mga pagkatalo ay mas lalong napapansin ng buong mundo kung gaano kahusay mag-isip ang Ukraine pagdating sa depensa. Ang tanong ngayon ng marami, paano nga ba ito nagagawa ng Ukraine at bakit hindi makasabay ang Russia sa pagbabago ng paraan ng pakikipaglaban? Ayon sa mga ulat, may tatlong lugar na sobrang importante sa summer offensive ng Russia. Una ay ang Pokrovsk, isang maliit pero napakahalagang bayan sa Donetsk. Dito kasi dumadaan ang mga supply ng Ukraine papunta sa silangang bahagi ng digmaan. Kaya naman gustong-gusto ni Putin na makuha ito. Ang plano niya ay putulin ang supply at kontrolin ng buong rehiyon ng Donetsk.
Isang bagay na gusto na niyang gawin mula pa noong two thousand fourteen pero hindi pa rin niya nakakamit. Pangalawa ay ang Kharkiv. Isa itong lungsod na ilang beses nang tinangkang kunin ng Russia. Pero hanggang ngayon ay nananatili itong hawak ng Ukraine. Kaya para kay Putin, mahalagang makuha ito hindi lang para sa strategy, kundi para ipakita na kaya niyang durugin ang kumpiyansa ng Ukraine. Kung makuha niya ito ay parang sinasabi niyang bumagsak na ang moral ng mga taga-Ukraine. At ang pangatlong lugar ay ang Belgorod na nasa mismong border ng Russia at Ukraine. Sa panig ni Putin, ito ay isang sensitibong lugar. Ayaw niyang masira ang imaheng kaya pa rin niyang protektahan ang sarili niyang teritoryo. Pero ayon mismo kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky, inaatake na nila ang Belgorod at ayaw na ni Putin ng panibagong kahihiyan tulad ng nangyari noon sa Kursk. Samantala, isang mahalagang pangyayari ang naganap noong kalagitnaan ng buwan ng May. Sa bahagi ng Belgorod malapit sa bayan ng Zhuravlyovka ay nakita ng Ukraine gamit ang drones na may paparating na malaking grupo ng sundalo ng Russia. May dala silang armored vehicles, motorsiklo at mga all-terrain vehicles. Mabilis silang gumalaw at ang layunin nila ay makalusot sa gilid ng Ukraine upang makapaglatag ng panibagong atake. Pero hindi na sila umabot pa. Sa halip na makalusot ay pumasok sila sa isang kill zone na inihanda ng Ukraine. Nandoon na ang mga minasang kalsada. Nakaposisyon na rin ang mga kanyon ng Ukraine. Pagkatapos ay dumating ang sunod-sunod na drone strike. Sa loob lamang ng maikling panahon ay halos sampung tangke at mga armored vehicles ng Russia ang nawasak. Naiwan silang naglalagablab sa gitna ng labanan, mga sunog na bakal sa gitna ng abo at putik. Ayon sa ilang military observers, ang pangyayaring ito ay dagdag lamang sa mahigit seventeen thousand na mabibigat na sasakyang pandigma ng Russia na nawasak na sa buong panahon ng digmaan. Dahil sa dami ng kanilang nawawalang kagamitan ay napipilitan na ngayon ang mga sundalo ng Russia na gumamit ng mga ordinaryong sasakyan at motorsiklo. Imbes na tangke ay kotse na lang ang gamit ng ilan. Pero mas nakababahala pa dahil hindi ito unang beses na naloko ang Russia sa ganitong taktika. Bago pa ang insidente sa Zhuravlyovka, ilang araw lang ang lumipas ay isang grupo rin ng Russian forces ang natrap sa parehong lugar sa ilalim ng ambush ng fifty-eighth Motorized Brigade ng Ukraine. Ang ibig sabihin, dalawang magkasunod na pagkakataon ay parehong paraan ng pag-atake ang ginamit ng Ukraine at dalawang beses ding natalo ang Russia. Sa unang bahagi ng labanang ito ay napakabigat ng naging kabayaran para sa kampo ng Russia. Mula mismo sa ulat ng tinatawag na fifty-eighth Motorized Brigade ng Ukraine ay nawalan ng puwersa ni Putin ng isang tangke, dalawang motorsiklo, dalawang sasakyang all-terrain, isang civilian car at walong infantry fighting vehicles.
Sa kanilang pahayag ay malinaw ang sinabi ng mga sundalo ng Ukraine, iniwan ng mga kalaban ang sunog ng mga bakal sa gitna ng mga bukirin, saka umatras para maghilom ng sugat maliban na lang sa mga hindi na nakaligtas dahil sa padalos-dalos na utos ng sarili nilang mga pinuno. Ang ganitong uri ng pahayag ay nagsisilbing babala mula sa Ukraine. Masyado nang mataas ang inaasahan ni Putin mula sa kanyang mga sundalo kahit hindi sapat ang kanilang kakayahan. At dahil dito ay mas lalo silang nagiging madali para sa mga plano ng Ukraine. Sa mga lugar tulad ng Belgorod at mga karatig ng Kharkiv, tahimik ngunit alerto ang kilos ng Ukraine. Gumagamit sila ng drones para subaybayan ang mabagal na kilos ng mga sundalo ng Russia. Kapag nakita nila kung saang direksyon patungo ang mga ito, ay dahan-dahan nilang ginagabayan ang mga kaaway papasok sa mga piling lugar kung saan naroon na ang mga nakahandang bitag. Ang mga lugar na ito ay may mga nakatanim na mina sa lupa at mga nakatutok na kanyon. Pagdating ng mga kalaban doon ay agad silang tinatamaan mula sa ere at sa lupa. Walang oras para makaligtas. At sa loob lamang ng ilang saglit ay winawasak ang lahat ng kanilang bitbit na armas at sasakyan. Ito ang tinatawag na kill zone, isang lugar na sinadyang gawing patibong. At paulit-ulit nang nahuhulog dito ang mga sundalo ng Russia. Pero kung ganito na ang nangyayari, bakit tuloy pa rin sila sa paglusob? Ayon sa ilang ulat, isa sa mga dahilan ay gusto ni Putin na makarating ang kanyang mga sundalo hanggang sa Dnipro region. May dalawang dahilan kung bakit mahalaga sa kanya ang lugar na ito. Una, kung mararating nila ang Dnipro, ay maaari silang bumuo ng isang strategic attack sa bandang silangan ng Ukraine, isang galaw na tinatawag na pincer movement. Kapag nagawa nila ito, ay mapipilitan ng Ukraine na ipakalat ang kanilang depensa sa mas malawak na lugar. At kung mangyari ito, ay pwedeng humina ang proteksyon sa ibang mga rehiyon tulad ng Donetsk at Pokrovsk. Ito ang gustong samantalahin ni Putin. Pangalawa, kung makuha nila ang hangganan ng Dnipro, ay isang malaking propaganda victory ito para sa Russia. Bukod sa morale ng Ukraine na maaaring mabasag, maaari rin nilang makuha ang ilang supply routes na ginagamit ng mga sundalo ng Ukraine. Kahit na mas marami ang sundalo ng Russia, umaasa si Putin na sa dami nila ay kakayanin nilang lamangan ang Ukraine. Sa kasalukuyan ay tinatayang mayroong around one million three hundred twenty thousand na active soldiers ang Russia. Bukod pa roon, may around eight hundred thousand na reserve forces ang Russia at mahigit one hundred fifty thousand na paramilitary units. Pero dito pumapasok ang galing ng estratehiya ng Ukraine, ang paggamit ng kill zones. Kahit mas kaunti sila sa bilang, ay ginagamit nila ang kanilang talino para mapanatili ang kanilang depensa dahil hindi nila kayang protektahan ang bawat maliit na bayan o bawat masukal na kagubatan kung saan pwedeng magtago ang mga sundalo ng Russia, ay pinili ng Ukraine na maglagay na lang ng mga kill zones sa paligid ng mga lugar na ito. Kapag umalis ang sundalo ng Russia mula sa kanilang mga ligtas na lugar, ay doon na sila agad tinatamaan ng malalakas na putok mula sa mga kanyon at drones. Dahil dito ay napipilitan silang umatras. Sa ganitong sistema ay hindi kailangang ipilit ng Ukraine na protektahan ang lahat ng bahagi ng teritoryo nila. Sa halip, pinipili nila kung aling mga lugar ang tunay na mahalaga. At ang mga hindi ganoon kaimportanteng lugar ay pinapabayaan na muna nilang makuha ng Russia. Pero hindi rin ito napapakinabangan ng kalaban dahil pagdating nila roon, ang bubungad sa kanila ay patibong at pambobomba. Samantala, habang patuloy ang Russia sa paglusob ay lalo lamang silang nahuhulog sa mga patibong ng Ukraine. Sa bawat isang kilometro ng kanilang pag-usad ay lalo lamang silang nahaharap sa mga counterattack. Sa ganitong paraan, kahit maliit ang teritoryong nawawala sa Ukraine, ay napakalaki naman ng pinsalang na ibibigay nila sa kampo ng Russia. At may isa pang mahalagang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng mga kill zone na ito. Sa mga lugar na target ni Putin ay hindi nagtayo ang Ukraine ng mga malalawak na trench network o mga hukay na kadalasang ginagamit sa digmaan para matakasan ang putok. Dahil wala nito ay wala ring mapagtaguan ang mga sundalo ng Russia kapag sinimulan na ang putukan. Ang mga open field ay naging patibong na rin. Imbes na proteksyon, panganib ang dala ng mga lupang ito. At dahil nasa gitna ng apoy ang mga lugar na ito, hindi rin pwedeng maghukay ng trenches ang mga sundalo ng Russia habang tinatamaan sila. Sa sandaling magsimula silang maghukay ay tiyak na tatamaan agad sila ng mga bomba. Parang naulit ang eksena noong World War One. Pero sa panahong ito ay hindi magkapantay ang magkabilang panig. Ang Russia ay walang matatag na posisyon habang ang Ukraine naman ay hindi umaasa sa trenches. Sa halip, mas pinili nilang bumuo ng kill zones kaysa sa mga linya ng hukay na pwedeng baliktarin ng kalaban gamit ang dami nila. Sa mga lugar na ito ay hindi tao ang sandata ng Ukraine kundi teknolohiya. Laging may mga drone na nagbabantay sa paligid ng mga kill zones at sinusuportahan sila ng mga mabibigat na putok mula sa artillery. Mabilis at epektibo ang kanilang galaw. Kapag nakita ang kalaban ay walang paligoy-ligoy, tinutumbok agad ito ng sunod-sunod na putok hanggang sa mapatigil ang kanilang paglusob. Isa sa mga pinakamatibay na haligi kung bakit nananatiling matatag ang depensa ng Ukraine laban sa sunod-sunod na pag-atake mula sa puwersa ng Russia ay ang matatag at tuloy-tuloy na suporta na kanilang natatanggap mula sa mga kaalyadong bansa. Hindi ito basta pansamantalang tulong na nauubos paglipas ng panahon, kundi isang seryosong kooperasyon na sinusuportahan ng aktwal na pondo, teknolohiya at mga military equipment. Isang halimbawa ng ganitong klaseng suporta ay ang tinatawag na Czech Artillery Initiative. Sa ilalim ng programang ito ay maraming bansa ang nag-aambag ng financial aid upang makapag-produce ng napakalaking bilang ng mga artillery shells para sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, inaasahang bago matapos ang taong two thousand twenty-five ay makakapagpadala pa ang inisyatibong ito ng karagdagang four hundred thousand na bala patungo sa mga frontline. Ang mga ito ay idaragdag pa sa daan-daang libong nauna nang na-deliver.
Dahil dito ay hindi lang basta sapat kundi sobra-sobra pa ang artillery support na hawak ng Ukraine, isang napakahalagang aspeto sa anumang digmaan, lalo na kapag ang kalaban ay umaasa sa tuloy-tuloy na pagbugso ng mga sundalo. Ngunit ang pagiging matibay ng Ukraine ay hindi lang dahil sa mga kaalyado. Sa kabila ng mga tulong na ito, masasabing ang tunay na lakas ng Ukraine ay nasa loob ng kanilang sariling strategy at ito ay ang maingat at maalam na pagkakagawa ng mga tinatawag nilang kill zones. Sa bawat kill zone ay may makikitang mga sangkap na sadyang dinisenyo upang pabagalin, lituhin at unti-unting sirain ang puwersa ng kalaban. Nariyan ang mga razor wire na sadyang inilatag para mahirapan ang sino mang lalapit. Mayroon ding mga anti-tank ditches na sobrang lalim at lawak na hindi basta-basta kayang lampasan kahit ng pinakamabilis na sasakyan. Ngunit bukod sa pagbibigay harang, ay nagsisilbi rin ang mga ito bilang isang uri ng maagang babala, parang alarm na agad nagpapakita kung nasaan ang kalaban. Kapag may sundalong Russian na tumangkang tawirin ang mga harang, ay agad silang nakikita at natutunton ng Ukraine. Sa puntong yon, hindi na nila kailangan pang pumasok sa direktang bakbakan dahil handang-handa na ang mga drone at artillery na magpaputok mula sa malayo at tatapos sa banta bago pa ito makalapit. Bukod pa sa pagiging matalinong depensa, ang estratehiyang ito ay nagpapakita ng isang napakahalagang katangian, ang abilidad na gamitin ang kalikasan at infrastruktura upang kontrolin ang kilos ng kalaban. Kapag ang isang sundalong Russian ay pinilit na umiwas sa mga wire o hukay, ay madalas siyang mapupunta sa isang mas delikadong lugar. Bakit? Dahil ang buong disenyo ng kill zone ay para lamang sadyang idirekta ang kaaway sa lugar kung saan sila walang ligtas na taguan. Doon naghihintay ang mga drone at handang sundan ng bawat galaw. Doon nakaabang ang mga artillery, handang magpalipad ng mga shells sa kahit anong sandali. Ang resulta ay nabawasan ng pangangailangan para sa direktang labanan, ngunit mas tumaas ang chance ng tagumpay. May mga pagkakataon pa nga na sinusubukan ng Russia na gumamit ng mas mabilis na paraan ng paglusob, tulad ng paggamit ng motorsiklo. Sa isip nila ay mas maliit ang motorsiklo, mas mabilis itong makakadaan sa gitna ng gulo at mas mahirap matukoy ng mga drone. Ngunit kahit sa ganitong paraan ay hindi pa rin sila ligtas. Sa isang kilalang insidente sa Belgorod, isang Russian soldier ang nagtangkang lumusot sa gitna ng kill zone sakay ng kanyang motorsiklo. Sa simula ay tila nagtagumpay siya. Nakaiwas siya sa mga mina. Wala siyang inabot na sabog ng artillery at sa ilang sandali ay nakalampas pa siya sa paningin ng mga drone. Ngunit ang tagumpay na ito ay pansamantala lamang sapagkat sa gitna ng kanyang pagtakbo ay naharap siya sa isang napakalaking anti-tank ditch. May sukat itong humigit kumulang twenty feet ang lalim at twenty feet ang lapad.
Sa sandaling iyon ay wala siyang masyadong pagpipilian. Kung pipilitin niyang bumagal ay tiyak na matutunton siya at magiging madali siyang target, kung kaya't pinili niyang tumalon. Ngunit hindi ito sapat, hindi siya nakatawid. Sa halip, nahulog siya sa mismong hukay at doon na nagtapos ang kanyang pagtakbo. Ang ganitong klaseng eksena ay isang malinaw na patunay kung gaano kaepektibo ang kill zones. Sa mga lugar gaya ng Belgorod at Pokrovsk, pati na rin sa iba pang rehiyon na target ng opensiba ni Putin, ito ang dahilan kung bakit halos hindi na umuusad ang kanilang mga operasyon. Mula pa nung nagsimula ang tag-init ay ilang ulit nang sinubukan ng Russia na sumalakay, ngunit paulit-ulit din silang napapahinto. Kaya tuloy, isa sa mga pinakamadalas na tanong ng marami ay bakit paulit-ulit na lang nahuhulog ang Russia sa parehong bitag? At kung iisipin natin ng mabuti, ang sagot ay napakasimple. Wala nang ibang natitirang pagpipilian si Putin. Samantala, noong November ng taong two thousand twenty-four ay lumabas ang isang ulat na nagsasabing ang estratehiya ni Putin ay nakasentro sa paggamit ng tinatawag na human waves. Ang ibig sabihin nito ay tuloy-tuloy lang ang pagpapadala ng mga sundalo sa labanan, kahit alam nilang marami sa mga ito ang mamamatay. Ang pananaw sa ganitong taktika ay ganito. Kung mas marami ang sundalo ng Russia, ay darating ang panahon na hindi na kakayanin ng Ukraine ang depensahan ng sarili. Isa itong sobrang brutal na paraan ng pagsalakay at tinatawag din itong meat grinder strategy. Isang estratehiya kung saan ang dami ng patay ay hindi na mahalaga basta may puwersang umaabante. Sa kaso ng Belgorod, malinaw na hindi na ito gumagana at sa katunayan, matagal nang alam ng Ukraine kung paano ito kontrahin. Ngunit ang mas mabigat na problema para kay Putin ay ang bigat ng kapalit ng kanyang mga desisyon. At ang mas nakakabigla pa ay tinatayang umaabot sa one thousand one hundred na sundalo ang nalalagasan araw-araw, isang bilang na hindi biro, lalo na para sa isang bansang wala ng sapat na reserve force. Hindi lang mga tao ang nawawala sa panig ng Russia, napakalaki rin ng nawala sa kanilang kagamitan. Ayon sa report, nawala na sa kanila ang mahigit ten thousand seven hundred na tangke, higit sa twenty-two thousand na armored vehicles at mahigit forty-six thousand na iba't ibang sasakyan at fuel tanks. Sa isang digmaan, ang ganitong uri ng kawalan ay maaring magdulot ng matinding kahinaan, lalo na kung wala kang alternative strategy na maaring ipalit. Sa ngayon, ang tanging natitirang taktika ni Putin ay ang magpadala pa ng mas maraming sundalo, umaasang mauubusan na ng bala at suporta ang Ukraine. Ngunit sa lahat ng nakikita natin mula sa lumalakas na suporta ng mga kaalyado hanggang sa talino at bisa ng mga kill zone, tila napakaliit ng chance na mangyari.
Iyon. Sa halip, ang malinaw na larawan ay patuloy na pagbagsak ng mga opensiba ng Russia at ang unti-unting paghina ng kanilang puwersa habang mas lalong tumitibay ang depensa ng Ukraine. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa ring nadadapa si Putin sa parehong patibong na paulit-ulit ng ginagamit ng Ukraine sa kabila ng matinding paniniwala niya sa paraan ng pakikipaglaban gamit ang pag-aaksaya ng maraming sundalo at kagamitan, ay hindi pa rin niya namamalayan na ang mas malaking problema ay ang mismong sistema ng kanyang militar. Hindi marunong magbago o umangkop ang kanyang hukbo sa mga bagong paraan ng digmaan na ginagamit ng Ukraine. Ayon sa ilang ulat, alam naman ni Putin sa kanyang sarili na hindi na gumagana ang mga lumang taktika na ginagamit niya. Sa katunayan, ilang ulit na siyang nagsubok na baguhin ang kabuuang galaw ng kanyang militar simula pa noong maupo siya bilang leader. Subalit, sa kabila ng mga sinimulan niyang pagbabago ay hindi pa rin ito nagbunga ng tunay na pagbabago. Bago pa man tuluyang lusubin ng Russia ang Ukraine, ay sinubukan na ni Putin na ayusin ang mga problema sa luma at hindi na maaasahang gamit ng kanyang hukbo. Gumawa siya ng mga bagong patakaran para sa military at sinikap din niyang itaas ang kalidad ng pagsasanay ng mga sundalo. Pero habang ginagawa niya ang mga ito, kasabay din naman nitong nananatili ang malalim na problema sa katiwalian sa loob ng kanyang hanay. Kasama na rin ang matagal nang nakaugat na mga maling gawi at taktika. Malaki ang perang inilaan para sa mga reforms simula noong two thousand hanggang year twenty twenty-one na isang taon bago magsimula ang labanan sa Ukraine ay tumalon ng tatlong beses ang budget ng militar ng Russia. Mula sa mahigit twenty-two billion dollars ay naging halos sixty-six billion dollars ang taon ng pondo. Sa loob ng mahigit twenty-one years ay lumampas na sa one point one trillion dollars ang ginastos. Pero sa kabila ng napakalaking halaga ay wala pa ring malinaw na pag-usad. Sabi ng ilang ulat, maaring masyadong nakatutok si Putin sa mga bagay na madaling sukatin tulad ng bilang ng sundalo, tangke at ibang kagamitan. Dahil dito ay hindi nabigyan ng sapat na pansin ang mas mahalagang bahagi ng modernong digmaan, ang pagsasama-sama ng hukbong panlupa, himpapawid at pandagat para sa sabay-sabay at mas epektibong pag-atake. Sa madaling salita, gusto niyang baguhin ang buong sistema pero ayaw naman niyang bitawan ang mga luma at palpak na paraan. Kaya ngayon bumabalik siya sa dati, ang paulit-ulit na pagpapadala ng sundalo sa unahan na siyang mabilis ding pinapatay ng Ukraine gamit ang maayos nilang mga trap. Ang nangyari sa Belgorod ay isang halimbawa lang sa maraming pare-parehong tagpo sa buong linya ng labanan. Hindi ito isang pangyayaring hiwalay o kakaiba. Isa lang ito sa mga paulit-ulit na kabiguan na matagal nang nangyayari. Sa totoo lang, wala nang bago sa ginagawa ni Putin. Umiikot na lang siya sa iisang taktika na alam na alam na ng Ukraine kung paano harapin at wasakin. Kaugnay pa nito, batay sa isang ulat noong May twenty-one, nagtipon-tipon muli ng mga sundalo ang Russia malapit sa Kharkiv bilang paghahanda sa isa na namang pag-atake. Sa mga huling buwan ay sinubukan din nilang kilatisin ang depensa ng Ukraine sa Sumy at Zaporizhia. Ang layunin ng galaw na ito ay para hilahin ang mga tropa ng Ukraine palayo sa Donetsk At para hindi na ito makatulong sa pagtatanggol sa Belgorod, ngayon ay gumamit ang Russia ng mga bagong uri ng drone na may fiber optic at kayang lumipad ng nine hanggang eighteen miles. Dahil may kable ito ay hindi ito madaling gambalain gamit ang mga signal jammer. Pero ayon sa mga taga-Ukraine, kahit ang ganitong teknolohiya ay may kahinaan at may mga paraan pa rin silang alam kung paano ito pabagsakin. Ang gusto ni Putin ay makakuha ng mas maraming lupa na maaaring gamitin bilang panimula ng pag-uusap ukol sa kapayapaan. Pero ayon sa ilang tagamasid, maliit ang posibilidad na magtagumpay siya. Sa isang panayam may nagsabi na sa kasalukuyan ay imposibleng maglunsad ang Russia ng isang malawakang opensiba. Wala raw silang matibay na tagumpay sa mga unang linya. Kaya tila nagpapakita lamang sila ng lakas para takutin ng iba. Kahit na sa loob-loob nila ay alam nilang hindi sapat ang lakas na mayroon sila.